Go, kami! Out!
Pindot. Ito, wala na masabi mo <laughs> sa ating pamalakaya.
Ay siya. Hilo na.
Ayos, ganda.
<laughs> Nakakahilo pala dito.
Maganda.
Pag hindi naandar ang bangka mga tol, nakakahilo. Ako'y nasusuka na.
Yan lang.
<laughs> Yan, prepare tayo mga tol ng ano, samya natin sa mahuhuli nating burador o flying fish.
First time. Ayan. Ayan. Ba?
Uh, magkikilaw tayo tsaka ano pang gagawin natin?
Ihaw, nilag sinabawan.
Sinabawan ano?
Oh, meron tayong kondini.
Mm.
Yung mga pangsahog, malunggay.
Hmm, ayos na yan.
Okay, mag-iwa-hiwa lang ako para hindi ako mahilo.
Oh, ayan. <laughs> Huwag ka magpakatungo masyado at talagang yun ang kanyan. Primerang <laughs>
Saglit lang naman yata yan yan. Mga isang oras eh, apandawin na.
pwede pag marami ng titig.
Oo.
<laughs> Pero hanggat maaari hanggang hapon tayo.
Ah, conforme, conforme. Diyan, diyan sa nakawa ano na yan.
Oo, pero pagka napadpad na tayo doon sa buyahan, pwede na tayong magkuhan, lipat.
Oo. Ating na natin.
Oo, pwede na tayong lumipat. Pero at saka kung maraming huli na, pwede na tayong umuwi.
Oo.
Ay kung puno na lagayan natin
Pwede na kaya rin? O gawa pa tayo ng...
<laughs> Ayun.
eh. <laughs>
Pwede na kaya rin asin ko?
Pwede ah, pwede hugasan yan, tol.
Ayos na yan. Ayos na.
Matunaw.
Ano ba kang kanyan?
Asalain natin ano?
Luya lang yata naman eh.
Oo, pwede hugasan. Yan, dyan oh. Sa, sa ano.
Ah, matunaw. May magic naman doon.
Saglit lang naman. Yung uh, gano'n man lang.
Hindi pati asin, oh, alat na rin eh.
Oo. Ayan.
Woo! Hilo!
<laughs>
Ganito pala din eh.
Pandaw na kami. Meron na dito na ano, kaming nahuli, oh. Ayun. Si Tol Alex ang nagano, pandaw.
Tanghali po.
<laughs>
Ah, ganda tanghali. Yan ang mamanda na kami.
Ayan. Nagasubay-subay na ng lambat. Survey-survey. Opya. Ayan. Bandaron uli yan. Ayun yun tol, nakalampas.
Ay siya.
<laughs> Nakalampas yung isa.
Lampas, hindi ko na nakita na. Malabo na ang mata nito.
Oh, ayan. Ayun. Katapos lang namin mag-area, mga kapising, at nag-survey kami ng ilang kwan, bantasan para sa aming ulam ngayong kwan, pananghalian.
Nakapag, nakapagsigang.
Oo, ayun, meron pa pala doon. Oh.
Meron eh. Oo. Apat eh, di ba?
Hmm, yan.
Apat?
Opya.
Ano? Ha?
Ah, tol, kamusta? <laughs> Kaya pa ba?
Ayan. Hilo na.
<laughs> Pwede tayong tumabi. <laughs> Pag di na kaya talaga.
Nalaglag, tol. Nalaglag, tol.
<laughs> Oo, kunin natin yan.
Ayan, ayan. Pahinga lang. Sinasanay ko lang yung sarili ko.
Oo.
Hindi nila kami lumawot mga kapising sa malapit. Ayan no, malapit lang kami sa aming ano, gilid ng
Ayun, nalaglag uli. Nalaglag uli.
probinsya. Ayan.
Ade oh.
At ang uh,
Laglag.
Lasing na ho ang kasama.
<laughs> yun. Ayan oh. Ayan.
Ayusin na rin.
Hmm, ah, wag, yan na tol. Okay na yan. Okay na yan, okay na. Pwede na natin na rin kunin.
Laki na.
Lutuin.
Hmm.
Oo, dami na yan.
Hmm.
Good. Kami ngayon na uli. Kasama si Tol, Dulce. Ngayon lang ito kasama sa amin. Sa amin kami sa lahat. Na-enjoy na kami dito. Good. Parang sumama kami dito. Sa amin, malapit lamang. Kami mata nakakahilo. Bata na. Ah,
Hey, nasa gilid na kami rin. Mga kalautan. Ay, ang aming huli. Ah, pa, madung muna kami sa ano? Madung kami sa sa White Beach. Doon, makain kami. Tanghalian. Yun mga kapising, kami dumaong muna din eh.
Sagad na uli, sagad na.
Sagad na. Okay na yan, okay na yan tol.
Kaya na ito. Kaya na, sige, kaya na.
Okay na yan. Yun, kasama ko yung sina ano, Gusto T V P H.
Tang tanghali po.
<laughs>
Salamat kami nakasama sa pangingisda.
Nandito na kami. Ano, ano pa nga baba natin dyan? Are, tabon natin na rin. Mag-ayaw baga tayo.
Sige na.
Ito mga kapising, ang aming huli. Hmm. Oh. Ano? Yun mga kapising, malapit na ako matapos. Nila ko na to, nasa imoy na naman yung hangin. Abutan na naman ako ng malakas na ano, malaking alon. Oh, mga buhay pa oh. Nila ko muna. Talagang mapalaki na naman yan. Malaki na naman alon ito. Oh.
Hila ko na, ito lang naman ang kan, marami-raming titig, pahuli. Yo, mga kapising, tapos na. Oh. Oh, pa na ako, pauwi na muna. Aking huli oh. Tapos ito. Yan. Hindi ko na muna asalin din eh. At mabigat na. Ah. Oh. Ito pa. Tapos ito pa. Oh. Huh. Pagodin, pagod. Oh, lima sako, ang daming tubig. Yun, tamang-tama. Pagkatapos ko lumakas ang hangin. Kaya na mga kapising, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.